Doc Willie Ong, maganda na ang lagay. Makikita na mas maliwanag na ang kanyang mukha at nakakangiti na rin. Kumpara sa last video posted kung saan payat na payat siya at umiiyak pa sa sakit. Kamakailan lang nang ipinakita ni Doc Willie Ong sa publiko na nalalagas na ang karamihan ng kanyang buhok at halos nga kalbo na siya dulot ng chemotherapy procedure. Kasalukuyan kasi siyang nasa Singapore para ipagamot ang kanyang sakit na rare type of cancer. Matatanda ang September fourteen nang mabigla ang maraming netizens nang ibinunyag ng cardiologist at kilalang health advocate na si Doctor Willie Ong na siya ay kasalukuyang nakikipaglaban sa malubhang sakit na cancer. Partikular na ang sarcoma, isang bihirang uri ng cancer na nagsisimula sa mga connective tissue. Ayon kay Doc Willie, natagpuan ng mga doktor ang isang sixteen by thirteen by twelve centimeter na bukol sa kanyang abdomen na nakatago sa likod ng kanyang puso at harap ng kanyang spine. Sa kanyang vlog noong September fourteen, ibinahagi niya ang kanyang pinagdaraanan sa pakikipaglaban sa rare type of cancer na ito. Kwento ni Doc Willie, April twenty twenty-three, habang nagsasagawa ng medical mission, ay doon nagsimula siyang makaranas ng mga simptomas tulad ng pagod, hirap sa paghinga at pananakit ng likod. Noong October ng parehong taon, naging mas malala ang kanyang sakit na dulot ng mabilis na paglaki ng sarcoma. Iniipit nito ang kanyang mga nerves pati na ang kanyang puso. Hinarangan na din daw nito ang kalahati ng kanyang esophagus, kaya kahit ang pag-inom ng tubig ay labis na nagpapahirap at napakasakit. Hindi rin siya makahiga ng dapat ang likod, kaya natutulog na lamang siya ng nakaupo at umiiyak sa sakit. Worst pain of my life, ten out of ten. Iiyak ka, buong gabi walang tulog. Nitong August, siya ay isinugod na sa ospital at kinumpirma na may malalang kondisyon. Bagamat negative ang kanyang sitwasyon, ay nananatiling positibo si Doc Willie na nagpapasalamat pa sa kanyang pamilya sa patuloy na suporta. Malungkot ako? Hindi. Swerte nga ako, may asawa ako nagbabantay. Swerte ako, may mga anak ako, binabantayan ako. I'm so blessed. Inamin din niya na ang mga natanggap niyang labis na pambabatikos mula sa twenty twenty-two election kung saan tumakbo siya bilang Vice President ay nakaapekto sa kanyang kalusugan. Ayon kay Doc Willie, lahat ng sakit ko ay dulot ng mga negatibong emosyon at bashing. Si Doc Willie ay kilala sa kanyang pure intentions na makapaglingkod sa kapwa Pilipino at hindi siya tulad ng mga traditional politicians. Kaya ang mga negatibong akusasyon sa kanya noon ay labis niyang dinamdam.
Nagpahayag din siya ng pagkadismaya sa sistema ng kalusugan sa bansa na maraming Pilipino ang walang kakayahang makakuha ng maayos na healthcare. Anya, kung makaka-recover ako, ilalaan ko ang natitirang buhay ko para ipaglaban ang mga mahihirap nating kababayan. Inihayag din ni Doc Willie na isang matapang na Doc Willie na ang nakikita ng mga netizens ngayon dahil ang duwak na Doc Willie noon ay lumipas na. Kasunod nito ay naglabas ng pagkadismaya si Doc Willie sa pagiging corrupt ng mga politiko sa bansa na siya umanong dahilan kung bakit hindi umuunlad ang healthcare system para sa mga Pilipino. Samantala, patuloy siyang umaasa sa dasal at suporta ng sambayanan para sa kanyang paggaling. Sa kabutihan ng loob ni Doc Willie at sa tapat niyang pagmamahal sa bayan, ay sunod-sunod ang mga nagpadala ng panalangin sa agaran niyang paggaling. At eto ang ilan sa kanila. Ang kaibigan at dating running mate niyang si Isko Moreno ay binisita pa siya sa ospital sa Singapore para alamin ang kanyang kalagayan. Si Herlene Budol naman ay umaming ang mga healthcare tips ni Doc Willie ang kanyang naging takbuhan tuwing may mararamdaman siyang sakit sa katawan. At sinabing ipagdarasal niya ang mabilis na paggaling ni Doc Willie alang-alang sa mga taong nagmamahal at umaasa sa kanya tulad niya.
Get well, Doc. Sama ka namin sa mga prayers namin.
Maging si Vice President Sara Duterte ay nagpadala ng liham kay Doc Willie at sinabing panalangin niya ang fast recovery nito na labis namang ikinatuwa ni Doc Willie. Thank you for the kind words, V P Sara. I don't know why, but I am touched by your sincere message. I wish for peace and harmony to reign in the Philippines. So much work to do for our poor people. I will help when I am stronger. God bless you and everyone in government, from Doc Willie Ong. Sa kasalukuyan ay sunod-sunod pa din ang nagpapadala ng panalangin para sa agarang paggaling ni Doc Willie. Si Doc Willie Ong na siyang takbuhan ng mga kababayan para sa libreng medical information at pangunahing lunas dahil marami sa mga Pilipino ang hindi kaya ang magpakonsulta man lang dahil sa kahirapan. Kaya naman ang balita ng pagkakaroon ng malubhang sakit ni Doc Willie ay labis na nakaapekto sa maraming Pilipino. Kami po ay nananalangin sa mabilis niyong paggaling, Doc Willie Ong, mahal namin kayo.
Ow. Sakit niya. Sakit niya. Sakit ng bukol.